Alam mo ba na ang Armed Forces of the Philippines ay kasalukuyang nasa pinaka-agresibong modernization program sa buong kasaysayan ng bansa? At ngayong taon hanggang sa susunod na dekada, may mga bagong fighter jets, missile system, heavy naval warships, radar upgrades, at coastal defense weapon na nakapila para bilhin, i-deliver at i-deploy sa critical areas ng Pilipinas. Bago tayo magpatuloy, like mo na rin ang video na ito at mag-subscribe. Malaking tulong yan sa aming mga content creator. Sa video na ito, bibigyan kita ng pinaka-latest, pinaka-kompleto at pinakadetalyadong update tungkol sa binabalak bilhin ng AFP. Mula aircraft, missile system, warships, at air defense system hanggang sa integrated military infrastructure na kumukonekta sa buong arkipelago. Habang patuloy ang pagtaas ng tensyon sa West Philippine Sea, nakita ng Pilipinas na hindi na sapat na umaasa lang sa diplomatic protest. Kailangan ng actual capability. Jets na kayang mag-intercept ng papalapit na banta, ships na kayang lumaban sa open sea, at missile na kayang tumama sa target ng mabilis at precise. Dahil dito, pinapabilis ng Department of National Defense ang pagpapatupad ng Horizon 3 modernization. Ito ang phase na nakapokus sa high-end, long-range, at high-precision weapon system. Malaking talon mula sa luma at mabagal na equipment ng nakaraan. Kumpirmado ang pagkuha ng Pilipinas ng 12 bagong FA-50 Block 70 fighter jets mula South Korea. Ito ang pinaka-modern variant ng FA-50 na meron ngayon. Ang Block 70 version ay may upgraded radar na kayang mag-track ng mas maraming target sa mas malayong distansya. May mas matatag na avionics at updated electronic warfare system para mas mahirap itong malakon ng kalaban. Kaya nitong gumamit ng long-range missile tulad ng AIM-120 kung papayagan ng integration. Ito ay magbibigay sa atin ng beyond visual range engagement capability. Pagdating ng 12 bagong units, magiging 24 ang kabuuang jet fleet. Ito na ang pinakamalaking jet fleet sa modern history ng Pilipinas. Ang mga jets na ito ay ilalagay sa strategic airbase tulad ng Clark, Basa Air Base upang mas mabilis ang response sa West Philippine Sea.
Isa sa pinakaimportanteng project ngayon ay ang pagpili ng multi-role fighter. Ang MRF ay mas malakas kaysa FA-50, mas mabilis, may mas malayong range at kayang magdala ng mas mabibigat na weapons. Dalawang jet ang pinaka nasa itaas ng listahan. Ang F-16 Block 70 Viper mula Estados Unidos at JAS-39 Gripen mula Sweden. Ang F-16 Block 70 ay may AESA radar, Advanced Electronic Warfare Suite, at kayang magdala ng napakaraming klase ng missile mula long range, air-to-air, anti-ship missile, hanggang precision bombs. Samantala, ang Gripen ay pinakakilala sa pagiging fuel efficient. Mas mura ang maintenance at kayang mag-operate sa shorter runways. Malaking bagay para sa geography ng Pilipinas. May approved determination na ang US para sa posibleng pagbenta ng 20 F-16 jets sa Pilipinas, kasama ang weapon package, training, at maintenance support. Pero wala pang final contract dahil hinihintay pa ang formal offers. Once na mapili at ma-finalize, ito ang magiging pinaka-powerful air combat platform ng Pilipinas. Sa Air Defense Network, nagdagdag ang Pilipinas ng long-range radar system mula Israel at Japan. May binabalak pang additional radars para mas kumpleto ang monitoring coverage mula North Luzon hanggang Sulu Archipelago. Ang mga radar na ito ang magbibigay ng early warning, lalo na kung may papalapit na aircraft o missile sa himpapawid ng Pilipinas. Isa sa pinaka-critical na upgrade ay ang BrahMos missile system mula India. Ito ay supersonic cruise missile na may bilis na higit Mach 3, kayang tumama sa barko at ground target sa long range. May initial batch na dumating at ginagamit na para sa coastal defense. Pero ang mahalaga, may pending deal para sa additional BrahMos batteries para palakasin ang coverage mula west coast ng Luzon hanggang Palawan.
Ang BrahMos ay itatalaga sa Strategic Coastal Zone para magsilbing anti-ship shield laban sa papasok na foreign vessel. Bukod sa BrahMos, may Spike NLOS missile ang Army at Navy. Guided missile na may napakatumpak na target acquisition kahit hindi nakikita ng direkta ang kalaban. Ini-integrate din ng AFP ang short-range at medium-range air defense missile para magkaroon ng layered shield laban sa aircraft, drones at cruise missile. Na-deliver na ang BRP Miguel Malvar, isang modernong frigate na may anti-air, anti-surface at anti-submarine capabilities. Kasunod nito, ang BRP Diego Silang. Ang mga barkong ito ay may advanced radar, sonar system at missile capability para magpatrolya at lumaban sa open sea. Ang mga frigates ay kayang magdala ng anti-ship missile tulad ng Sea Star, pati ng torpedoes para sa submarine threats. Hindi lang malalaking barko ang binibili. Nagpapalakas din ng Navy ng Fast Attack Interdiction Craft. Ang mga Acero class boats ay mabilis, maliit, pero mabangis dahil may Spike missile system. Ginagamit ito para sa mabilisang coastal defense at pagpapalayas ng pumasok na barko sa ating territorial waters. Plano rin ng Navy ang pag-deploy ng land-based anti-ship missile batteries para gumawa ng maritime kill zone sa paligid ng Palawan at Luzon. Kapag operational na ang lahat ng ito, mahihirapan ng sino mang papasok sa EEZ ng Pilipinas nang hindi agad na dedetect. Sa Balikatan exercise kasama ang US, ginagamit na ng AFP ang mga bagong weapon system tulad ng Spike NLOS, Sea-Star Missile, at airstrike integration. Ibig sabihin, hindi lang sila nasa papel, aktwal na sinusubukan at ina-adjust ang tactics para sa real combat situation. Ang ultimate goal ay hindi puro import. Plano ng Pilipinas na magkaroon ng local assembly at manufacturing ng equipment sa long run. Kasama dito ang local shipbuilding, radar maintenance center, at missile repair facilities. Kapag nagawa ito, mas mura ang cost at mas mabilis ang pag-upgrade ng AFP.
Sa lahat ng modern weapons na paparating, mas nagiging credible ang defense posture ng bansa. Mas mataas ang deterrence, mas mabilis ang response, at mas malakas ang presence ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ito na ang pinaka-modern at pinaka-capable na AFP na nakita natin sa buong kasaysayan. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na topic. Maraming salamat po.
As the security landscape continues to shift rapidly, our strategic foresight must ensure that the Philippines is always one step ahead.